A day in my life as an O F W dito sa Spain. Hola mga mima! For today's ganap, pupunta tayo sa salon kasi kailangan kong kunin yung mga gamit ko pang service. So, this is the first time na magsiservice tayo guys. Actually, papagawa ng client natin is ombre brows. At ito yung unang pagkakataon na mag-home service tayo. Tapos from the bus stop, sinundo tayo ni Nanay Mercy. So, siya nga pala yung magiging client natin for today. Alam nyo, na-amaze ako dito sa kanilang, uh, lugar ah, kasi pag bago ka makapunta ng bahay nila, kailangan mo sumakay ng escalator. Oh yes, di ba? Shala, may escalator. Tapos na-amaze din ako sa lugar nila. So, Zona Franca to guys. Sobrang tahimik at nakikita mo ba yung mga sasakyan na yan? May libre silang parking para sa mga sasakyan nila. So, pagdating namin sa bahay mga kapatid, mga mima, wala na kaming inaksayang oras. At ayun, nag-umpisa na ako. May part-time pa sana akong pupuntahan after neto. So, siya nga pala mga mima, no? Si Nanay Mercy Antonio Carino ay isa po sa nagpapatransient dito sa Barcelona. So, if ever na taga ibang lugar kayo sa Europe at nagpa-plan kayong magstay ng first night, second night, third night, at ilang pang nights ang gusto nyo, no? Pwede kayong kumontak kay Nanay Mercy kung wala kayong matutuluyan. So, nilagay ko yung Facebook account niya. Kayo na lang ang mag-usap ha, mga mima. So, ayan na guys, natapos na tayo dyan kay Nanay Mercy. Ayun, balak ko pa sanang dumiretso sa part-time after nun. Kaya lang mga mima, masyado na akong late, malilate. Kaya nga minessage ko kagad ang aking madam na hindi ako makakapasok for today's video at sabi niya okay lang naman. So, yun lang guys. See you on my next vlog. Bye!